Oo, ay, ta, man to, gra.
Alright guys, uh, punta pala kami ngayon sa Hibasan.
Nasa
Manguha kami ng ano, ng mga shell tsaka ah uh, uh, tawag nun, sea cucumber. So akala namin ma hindi mainit eh, kasi kanina umulan. Okay. Samahan niyo kami kasama yung dalawa kong pamangkin tsaka kapatid ko.
What's up, guys?
Oh, ano daw?
What's up? What's up, guys?
<laughs>
Kuha kami ng kinasan ngayon.
Ayan guys, try na ang peanut worm. Sana meron.
Meron.
Alright.
Hmm. Iba ang
Hmm? Ibang nakuha.
ito lang siguro nasa loob.
Dire din kahon. Huwag na, hindi na daw yan kasi iba ang nakatira. So ito ulit.
Ito.
Meron.
Meron. Ito.
Yun. Sugatan.
Nasugatan.
Ito guys, ito yung uh, sea cucumber. Ang tawag dito ay peanut worm. So, lagay ito sa lagayan, manay.
Nasa pindot para dito.
Oo. So, may pangkilaw na. Meron pa, meron pa.
Meron.
Ayan, may laman. Update tayo guys, may laman.
Yan o.
Oh, yun. Haba. Walang sugat.
Nasugat.
Yan guys. Habang nagbibideo ko kay Manoy, nakakahuli kami ng peanut worm. Then, mangu manguha din kami ng shell. Yan, baka meron pa.
Oh, wala. Nini wala. Testingan lamang kay mayroong dyan sa bato lagi. Pero sa depende sa bato.
Ito nga pala guys, um, sea cucumber na kadalasan lang kinakain namin kapag wala na kaming makain. So maliit pa, lagay lang natin dyan, balik. So pag na makaho, makakita tayo ng ganyang klase tapos malaki, pwede na natin kunin pang dagdag sa ha, ulam sa kinilaw.
Ayan guys, ah, uh, dati pa, nung maliliit pa kami ng kapatid ko. So dalawa lang kami nangunguha ng shell. Tapos kung wala kami maulam, tapos may hibas, pumupunta kami dito, nangunguha kami ng shell. Nakakarami rin kami guys ng huli or kuha. Ah, yun ang ano namin ng kapatid ko. So tuwang-tuwa yung nanay tsaka tatay namin dati kasi nakakaulam kami ng libre. So may dala rin kaming suka. Ah, nangingilaw kami dito nangain. Kaya ngayon, ganun pa rin hanggang sa yan, nagkakaedad na kami. Ah, nagkataong umuwi ako, may hibas. So let's go. Mamaya kakain tayo. Ah, mangingilaw kami ng kapatid ko tsaka mga pamangkin ko. Mamaya na ulit guys.
Away.
Wala. So ayun, wala. So zero. Ito naman tayo.
Mayroon ng laman.
Ah, ano, ano.
Ito.
Yan, yan, yan.
Yun, maliit pa. So goods na yan. Babaeng five.
Madami na.
Kunti lang. Hmm.
Uy. Mm, malaki.
Sige, patit ano lang.
Malaki.
Malaki, kunti. Maliit nga lang yun.
Malaki. Ayan guys, sila Patik Tabi yan guys. Nangunguha po kami ng mga kinasin guys.
Habot kami ng ulan. So ayan ang huli ng kapatid ko. Uh, mga sea cucumber.
Yang, yang. Ako'y power.
Ah, meron diri.
Ha?
Minus so man dito ang kuananan.
Peanut worm. Wala di na mahubas?
Di ba, mura
Yun lang huli namin. Pangain lang. So ayun. Nakahuli sila ng peanut worm. Asa na, Jeff? Uy. Dagdag ulam. Pati do, dagdag ulam.
Yan.
Meron pa dito.
Yang, katong pana yang. Mabili ng pana nimo. Ikaw ba yan nagkuha ng pana?
Asa to?
Ang kuan ni kutsilyo para mo ana diha.
So ito.
Where's the panap?
Mm. Lumabas. So ayan na, gutom na yung mga pamangkin ko. Gusto nang kumain, pero naulan. Ayan, dagdag, pandagdag ano. Peanut worm, kaso wala masyadong hibas guys. Wala patet.
Meron.
Ah, meron. Meron. Sea cucumber.
Ayan o.
O yang. O Jeff.
Malaki!
Klase Jeff.
Ayan o.
Kang.
Balik natin pagka ano na naman yan.
Yan. So, taga... Okay, hugas. Tapos, hugasin mo. Okay na yan.
Okay na.
Sige, diretso. Pang-ulam. Yun, nakikita na yung kapatid ko ng ano. Saan? Ayan.
Yan, may guma yan ah.
Ayan, nakakita ng...
Ito. Okay. Mm. Ayan, oh.
Yun.
Yan na.
So, ito na.
Hmm.
Dali.
Meron.
Ah.
Meron.
Mayroon.
Meron.
Kuha na na daan.
Ito, ira, kinasunod. Maani kinasunod niya.
Kinasun.
Saan?
Saan? Saan?
Yan. Oh, walang laman. Oh, mayroon.
Sauce. It's a prank.
Baka meron, baka wala.
O ba yan? Baka makatusok ka.
Tingnan lang gani itong nagkuan bundok.
Ah, wala.
Na.
Oh, malamig na. Doon tayo sa
Oh, bilis. Tingin, tingin, tingin.
Oh, malaki.
Ayan. Sabi niya guys, may bahay daw ng peanut worm. Ayan oh.
Peanut burger.
So, pag alam na nila kung paano yung bahay ng mga peanut worm, so madali na lang sa kanila yon.
Peanut burger, peanut butter.
Peanut worm, peanut butter.
Peanut burger, peanut one, peanut, peanut butter.
Pinatba.
So,
Hi guys. So, um, meron.
Ah.
Meron guys. Kuya, kunin mo! Hmm. Malaki ang nak... Oh, hi again guys. Andito na naman tayo sa dagat guys. Andito pa tayo sa dagat guys. Hi guys.
ay, paghiga.
Ay, sorry. Hi guys.
Pagdali, G. Jeep.
Naglag mi karon.
Hmm, pwede na nga.
Yan, si Tikabi.
Ya, kuha na to ya.
Yan o. Tignan yun. Ayan.
Masarap to guys. Ay, pindot ah.
Hmm. Masarap kasi. Tit, kalubatan na. Ako nang i-off.
Mm-mm. Gumagawa na ako ng kikilawin namin kasi gutom na yung mga bata.
Magtitimpla na ako ng suka. Dahil nagutom na si G P.
At
Yang yang.
yan guys, nagtitimpla na po kami. Uy, ayan.
Yang
Uy, mali-mali mo. Ah, mali-mali mo.
Saan?
Tara, ito ang kikilawin. Video ni Tiri. Kain na tayo guys. Yang, tara. Pati tanol.
Kain na po tayo guys.
Meron pa kaming ginagawa dito.
Ayan po ang dalawa guys. Naglalakad guys. Kumakain na yung ano.
Kuha kami ng dalawang five finger.
Ay, sobra. Five fingers, happy birthday. Kain po guys.
Hmm. Oh. Up na.
Uh-huh.
Wa pa na off.
Uh-huh.
Yan. Kain na na kasi nagutom na. Ito lang yung pagkain namin. Oh. Kain, Jeff.
Uy, kain na tayo. Kain.
Kain na yang. Sunod na ni.
Sige, kain.
Kay magsinluan na ito niya. Able na.
Kuha tayo og
Ano, bili tayo ng
kakuha tayo ng dalawang five finger.
ano, lima-lima.
Ayan.
Mm!
Kakain na kami. Dahil gutom na.
Na, na, kaon na.
Ayan. Kain tayo. Ayun. Kahit ganito yung ulam namin, no? <coughs> Kinilaw na peanut, uh, peanut worm.
Masarap pa rin.
Tsaka sea cucumber. Duga, dagdagan ng ano,
Suka.
suka, yan.
Yeah. Yeah.
Oy.
Sige nga, kuha ka, yang.
Hmm.
Hmm?
Kuha ka.
Nang.
Kain na. Yan, kuha. Pag...
Oy.
Tapos subo mo.
Yang nagkamang-kamang yang.
Sige na. Kain na, nahilap ti. Oh.
Na, kain na.
Food trip.
Sarap.
Uy!
O, ayan guys. Kakatapos lang namin kumain. So, ito, pa malapit na mag high tide. So, nangunguha muna kami ng uh, shell tsaka sea cucumber bago kami pauwi. Habang naglalakad kami pauwi, dahan-dahan kami mangunguha. Yan yung kapatid ko. So, ito lahat yung mga nahuli ko. Nahuli namin. Manay, hawakan mo nga yung dulo. Yun. So, yan mga huli namin. Tapos yun pa yung Yang! Hindi ka nga.
Ano?
Tingnan natin yung huli.
Yung huli?
Tapos ka na kumain, di ba?
Oo.
Busog.
Oo!
Yan, oh. Yan. So, may five fingers pa kaming nakuha.
Five finger.
Dalawang peraso.
Para ano?
So, manguha muna kami. Mamaya ulit. Hmm. Yun. Oy.
Yan, manakaw.
Babaeng five fingers. Tsaka sea cucumber. Ito yung mga sea cucumber na nahuli namin. Tsaka kinain na namin yung iba. So, linisin muna natin muna dito.
Dini, dini, dini.
Dito. Dito kami maglilinis guys kasi medyo mala malalim yung tubig. Yan. So, ayan, lilinisin na yung anong gagawin ni Yang?
Gagawin.
Linisan na yung ano,
Yung
nakuha namin.
Nakuha namin. Nakuha namin.
Nakuha nila. Nakuha nila.
so, yan ang panglilinis. Si Patit Arnold. Oy. <laughs> Lalaki.
Pusit. Mm.
Nabayo may ingana nakuha.
Oh. Ganiti.
Na, basa kong kamot.
Tarong. Sige lang.
Okay lang yan. At least na,
Hmm. Yang dito ay butang sa bato.
ano.
Hambitong ka man butangan.
<laughs>
Itong butangan. Pati tanon.
Oh.
Hmm, butangan.
Yung ano daw, butangan.
Kay
Hmm?
Yung ano, butangan.
Yung butangan.
hmm.
Lalagyan? Butangan. Ay, ano, lalagyan. Ano,
Lang ko sinay pagtanggal.
Ano panghada yung kanan ito?
Hmm.
Uy, ano yan?
Balats.
Balat? <laughs>
Ini, ini, ini. Pwede na yan?
Hmm.
Ano eh? Pwede rin eh.
Mm-mm.
Pwede lang yan.
Ito, ah, ito, ah.
Oo, oo, pwede yan.
Video ko. Oops, ito, ah.
Kapit ako makag.
Gagataan namin to guys. Sa bahay.
Dagat paan.
Linisan na to dito ba pag uwi sa bahay. Malinis na. Hmm?
Kakain sila mama.
Tayo.
Eh, oo nga.
I-off na na.
Busog na ako.
Unya na pod.
Mamaya na. Pwede ni tumulog sa tubig.
Ayaw. <laughs> Dol dol ka diri.
Ayan guys, naglilinis sila guys. Uy. Oh. Hi guys, what's up? Ayan, naglilinis po sila ng, ng ano,
Uy, wala na ang to.
ng peanut, peanut, ano?
Kita na to.
Worm.
Pakoy ta dire.
Eh? Peanut worm ba yan ah?
Ito oh. So ang tawag dito ay, ang tawag dito?
Tayo nag manapaw.
Ah, uh, sea cucumber sa amin ay manapaw. So gagataan namin to.
Ano naman? Gagataan daw namin yun.
Gagatain namin yan.
Uy!
May kinasan!
Ano?
May kinasal.
Hmm. Michelle, Michelle.
Kinasal.
Ano?